May itlog ng pugo ba kayo? Tara, gawa natin ng recipe yan na pwedeng pang negosyo. Pati yung paggawa ng sauce ituturo ko. Lasang crispy kwek-kwek po ito, tapos lumpia wrapper ang nakabalot dito. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes! Gagamit tayo ng itlog ng pugo. Isang pirasong itlog, sampung pirasong lumpia wrapper, isang pirasong sibuyas, three tablespoon breading mix, one fourth cup cornstarch, limang tasang harina, one cup wash sugar, four cloves garlic, isang pirasong sili, isang kutsarang toyo, isang kutsaritang paminta, kalahating kutsaritang asin, at mantika sa pagpirito. Gagamitin ko yung aking non-stick kaserola. May takip na din itong kasama. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. Magpakulo na tayo ng tubig. Then, ilaga natin yung itlog ng pugo. Guys, konti lang ang lulutuin ko kasi sample lang naman ito. So, okay na, luto na to. Ilagay muna natin sa malamig na tubig. Then, magtunaw tayo ng isang kutsarang harina at isang kutsarang cornstarch sa kalahating tasang tubig. Ito kasi ang magsisilbing pampalapot ng ating sauce. Next, maggisa tayo ng sibuyas. Bale, fishball sauce ang gagawin natin dito. Sunod naman ay yung apat na pirasong bawang. Madali lang ang pagluluto nito, kahit first time mo, kayang-kaya mo. Sunod naman, magbuhos tayo ng dalawang tasang tubig. Bale, dalawat kalahating tasang tubig ang magagamit natin sa fishball sauce na to. Then, ibuhos na din natin yung one cup wash sugar. At isang kutsarang toyo. Haluin lang natin para matunaw agad yung asukal na nilagay natin. Ibuhos na din natin yung tinunaw na harina at cornstarch. Ang target kasi natin ay maging medyo malapot ito. Maglagay din tayong kalahating kutsaritang asin pambalanse ng tamis. At kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Guys, promise masarap ang sauce na to. Kahit walang tikiman, basta sundin nyo lang ang mga sukat, magagawa nyo. Maglagay tayo ng sili pampagana. Pakuluan lang natin to ng isang minuto. So, okay na to. Ilagay muna natin sa bowl para lumamig. Next, balatan na natin yung mga itlog ng pugo. Hindi ko alam kung magkano ang presyo nito sa inyo. Sa amin kasi pumapatak ng two pesos ang kada piraso. Next, irolyo natin yung limang pirasong lumpia wrapper. I suggest huli nyong gawin ang proseso na to para hindi agad tumigas yung lumpia wrapper nyo. Yung iba sa inyo, tahimik lang sa umpisa. Pero kapag may handaan, yung Shanghai, ibinubulsa. So, hiwain lang natin to na maninipis. Kaya ngayong darating na Pasko, lumpia wrapper na nakarolyo ang aking ipipirito. Para kahit ibulsa nila ito, hindi masakit sa kalooban ko. Unang kagat, balat lahat.
Bale, hinati pa natin to sa tatlo para hindi masyadong mahaba kapag binalot na sa itlog ng pugo nyo. Next, lagyan natin to ng one fourth cup ng cornstarch. Bale, sa twenty-five pieces ng itlog ng pugo nyo, sampung lumpia wrapper ang magagamit mo. Maglagay tayo ng limang tasang harina sa bowl, tatlong kutsarang breading mix, at kalahating kutsaritang paminta. Bale, ito yung magsisilbi nating batter. Next, maglagay tayo ng isang pirasong itlog at konting tubig. Kailangan maging medyo malapot yung batter nyo katulad nito. Ilagay na din natin dito yung itlog ng pugo. Kapag kasi malabnaw yung batter mo, hindi siya kakapit sa itlog ng pugo nyo. Then, balutan naman natin ng lumpia wrapper. Nakakatulong ito para magkaroon ng crispy texture yung itlog ng pugo nyo. Heto na yung mga nagawa ko. So, tuhugin natin to. Ang ilalagay ko ay tatlong piraso. Pwede naman kahit hindi nyo natuhugin, basta kikiam plate ang inyong gagamitin. Magpainit na tayo ng mantika. Pirituhin natin yung pugo balls into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Sa una, malambot pa ito, pero titigas din ito after mapirito. <laughs> So, okay na to. Grabe, ang ganda ng itsura. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, una kong ilalagay sa siomai plate yung ating sauce. Kapag kasi sa ibabaw ng pugo nilagay ito, hindi nyo makikita yung nakabalot na lumpia wrapper dito. Heto ng ating crispy pugo stick. Try nyo din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano ang itlog ng pugo sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.